Pakatanga mo kasi.
Uy, ano kayo?
Kuwag mura.
Ano ba yung binili nyo kasi?
Daryl, pakita mo para makita ni Daddy G.
Ano ba yan?
Hindi natin mapagkikinabangan yan, Daryl.
Parang hindi kumpleto.
Oo nga, hindi namin pagkikinabangan, pero ikaw, pagkikinabangan mo. Boy, boy, may sasabihin ako sa inyo.
Ano ba yan?
Di ba nung birthday ni Daddy Jie, wala tayong gaanong regalo sa kanya?
Oo.
Di ba yung gusto niyang regalo, ano, yung motor.
Oh, motor, tsaka ano, PC.
Di ba?
PC.
Oh, yun, PC, di ba? Ngayon, boy, ibibilin natin siya ng PC set niya.
Huh?
<laughs>
Ano, bibili natin siya PC set?
Oo, boy, ngayon natin gagawin yung surprise na yon. Kasi ngayon lang tayo nagkaroon, di ba? Oo.
Oo, ngayon lang tayo nagkaluwag talaga eh.
Oh, ngayon lang tayo nagka-budget ulit. Kaya yung boy, naisip ko na bilhin natin siya ng PC set niya ngayon. Ah, ano?
<laughs> Oo, bago yan!
Goods ba yan? O, kaya anong ginagawa nyo?
Sure boy, matutuwa yun pag nabili na natin yun.
Ay, sigurado, boy. Baka maiyak pa yun.
Lalo na ngayon boy, stress na stress siya. Siguro doon makakapagpahinga siya.
Oo, tama yun. Oh. Kaya ano, boy?
Ano?
Bilhin na natin.
Tara! Tara!
Tara!
So ayun guys, on the way na kami sa pagbibilan namin ng PC build ni Daddy Jie. Let's go! So ayun guys, andito na kami sa Dub Shop. Ayan, dito namin ipapabuild na yung dream PC ni Daddy Jie. Kaya tara na, let's go!
Yan.
Tara.
Ay, nauwi naman daw mga 2. Oh, 2 oras daw.
Kunin natin, boy, yung ano, yung sulit na sulit talaga.
Oh, sulit yun boy, pang gaming yun. Alam mo naman si Daddy Jie. At dito, habang naghihintay ako sa labas ay bigla ako pinapasok sa loob. Inaayos na pala dito ang motherboard. At katapos niya ayusin niya na ilinabas niya na ang case. Kasunod naman ng case ang power supply. At dito, nilagay na ang motherboard sa case ni Daddy Jie. Dito naman ay nagmemekos-mekos na lang siya. At tapos na siya mag-wiring. At ayan na ang PC build ni Daddy Jie. Dito naman ay nagbabayad na si Arnold. At dito ay inabot na sa kanya yung mga papel na kailangan pirmahan.
Yan na. Sakay nyo na sa kotse. Boy, dahan-dahan ka. Monitor pa naman yung hawak mo.
Ayan guys, sasakay na namin sa sasakyan yung binili namin na PC para kay Daddy Jie.
So yun, okay na yung pinabuild namin ng computer ni Daddy Jie. Ayun, bago natin ibigay, syempre, pagtitripan muna natin siya. Ayun, napaka-solid ng computer ni Daddy Jie. Ayun, shoutout nga pala sa Dub Shot sa napaka-smooth na pag-build. Ayun, thank you, maraming salamat po. Dahil nabili na natin siya ng computer si Daddy Jie, guys, ngayon, bibili din natin siya ng upuan. Kahit pa paano, maramdaman niya yung tunay na pahinga kapag naglalaro siya. Di ba guys? Oh. So yun guys, kakarating lang namin sa bahay. Ayun, yung mga ibang gamit, pinapapasok na namin kay Ethan kasi baka makita ni Daddy Jie dito pagdating niya. Ayun. Boy, Daryl, dito nga. Pagdating ni Daddy Jie mamaya, kunwari, mag-aaway tayo.
Oh. Oh, pagtitripan muna namin siya guys.
Yan. Tapos sabay natin ibibigay yung surprise natin sa kanya.
Oh.
<laughs>
Sigurado guys, pag kasi kami dito nag-away-away, sigurado yun nagre-reklamo.
Ayaw niya. Ayun.
Oo, ayaw na ayaw niya yun.
Mas mainam na inaano niya, inaayos niya, ganon.
Oh, magbati na agad, magbati, ganun.
Oo, ayun. Hintayin natin si Daddy Jie dito. Let's go!
Go!
O, tingnan mo, napakataka mo, basahin mo. Hindi na daw pwede ibalik, paano yan? Eh, sayang yung pera pinambili mo.
Napakatanga mo kasi.
Uy, bunga nga mo, Nord. Na paano kayo?
Kaya napakatanga ng kupal.
Kumagmura.
Uy, bunga nga mo, huwag mo siya sabihin kupal. Na paano ba kayo? Huwag mo siya minumura-mura. Na paano ba kayo?
Parang,
Inutos nila ako kanina, magbinili ako.
pero yung binili mo, tama ba yung binili mo? Hindi.
Ano bang binili niyo?
Sayang yung pera dun, Daryl.
Ano bang binili niyo nga?
Sayang yun, ha? Hindi madali kita ng pera.
Ano bang binili niyo, Nord? Ano bang binili niyo?
Napakatanga mo kasi.
Magkano ba yung binili niyo?
30,000.
30,000.
Oh, ba't ang laki?
Hindi sayang yun, saan pupulutin yun?
Ano ba yung nabili niya? Ano ba yung mali sa nabili niya? Ano pagkakamali niya?
Hindi na pwede. Tsaka hindi na pwede ibalik.
Ba't hindi pwedeng ibalik? Ano bang mali?
Mali yung binili niya, hindi naman yung pinapabili ko.
Pero huwag mo siyang ano, huwag mo siyang sigaw-sigawan. Nang dahil lang din, mag-aaway kayo. Hindi na kayo magkakabati. Paano yan? Nang dahil sa walang kwentang bagay, mag-aaway kayo. I-keep nyo na lang, hayaan nyo na lang.
Minumura mo pa.
Baka darating yung araw, tataas yung value nun, hayaan nyo na lang. Ano ba yun?
Baka hindi na mabenta yun.
Ano ba yun?
Sayang yung pera talaga dun. Puta.
Magkano ba yun, Nol?
30,000 nga.
Huwag ka magpakontrol sa pera, par. Huwag ka magpakontrol sa pera. Ikaw yung kumontrol sa pera, magkano ba yun? Ha? Magkano ba yun? Oh, ito may pera ko dito, oh. 30,000, ayan. 11,000 yan. Sino yan?
Hindi, Daddy G.
Sino yan? Huwag kayong mag-away.
Sa'yo.
Huwag niyo akong inaano dito. Huwag kayong mag-away.
Hindi sa'yo yan. Ayos, ayos lang yun.
Kung gusto niyo mag-away, umalis kayo dito. Huwag dito, huwag dito. Ano ba yung binili niyo kasi?
Ngayon, Daryl, pakita mo para makita ni Daddy G.
Ano ba yan? Huwag kayo mag-away. Para huwag kayo magpakontrol sa pera. Walang kwenta yung pera na yan. Ano ba yung binili niyo kasi?
Ayan na, pag hindi dahil.
Yung bunga nga mo, Nord, ayusin mo.
Minumura mo pa.
Huwag kang nag-iimasok kaagad kung wala namang mali yung tropa mo.
Hindi, pag... Hindi na, magamit mo ba yan?
Ito mo pala yung nabili niya. Paano anong mali dito? Monitor tsaka keyboard, anong mali dito?
Mali. Mali talaga yung binili niya. O, anong gagawin mo dyan?
Oh, ang kumpleto naman pala eh. Paano hindi pagkikinabangan yan? Paano may mali dyan? Oh, ba't bawal ibalik?
Hindi naman yung kasi yung pinabili ko eh. Hindi na pwedeng rin pa kasi nakuha na dun.
Hindi ito yung pinapabili mo.
Hindi.
Oh, ikaw lang pala yung may problema, hindi naman yung ano eh.
Hindi natin mapagkikinabangan yan, Daryl.
Paano hindi kumpleto?
Oo nga, hindi namin pagkikinabangan, pero ikaw, pagkikinabangan mo.
Boy! PC sa yan, boy, para sa'yo!
Eh!
Tumataas yung ano ko sa'yo, putang ina ka.
Ay, sorry. Hindi, sorry natin.
Nag-high blood na eh.
Wala yun.
Nag-high blood na.
Talado kasi lahat ng to eh.
Mabubugbog na kita, promise.
Ano ba, may kuha ka na ba? Para relax na relax ka habang naglalaro.
Oh, boy.
Kaya pala kanina pa kayo nagmumurahan kasi may balak na kayo.
Oo. Ilalo namin ni Daryl
Dito boy,
Putang ina niyo.
namin.
maglalaro ka na dyan.
Sa akin to.
Oh boy,
Sa akin to.
Kaya boy.
Sa'yo yan!
Putang ina, thank you, thank you, thank you. Thank you.
Kinumpleto namin yan.
Kumpleto yan boy.
Par, thank you, thank you, thank you.
Thank you, pre.
Maglalaro ka na lang dyan boy at magkukomputer ka na lang.
Ah, boy, binili ka pa namin ng upuan para kahit papaano.
May kulang.
Ano?
May kulang na ano, yung ano, lalagyan.
Yung meron din, boy,
Meron na.
Meron niya, boy.
nabili na namin yan. Kumpleto na yung wala ka na bibilihin.
Kumpleto na yan, oo nga.
Ano yung dream PC mo, boy, oh?
Putang ina!
Kasi alam namin kasi na ano, na-stress ka na, kahit pa paano naman, maramdaman mo yung tunay na pahinga.
Sample,
Sample, sample, sample. Sample, sample.
Oh, ito yung keyboard, keyboard, keyboard. Ayan, ayan.
Ayan. Putang ina, sarap!
Wag yan, pre.
Putang ina, sarap!
Ito yung keyboard dyan.
Oro ko, excited ako. Wow! White! Putang ina!
Favorite color mo, boy?
Putang ina, parang white!
Boy, lahat yan, boy. White lahat yan.
Oh! Putang ina, sarap!